Mabagal ang aking cooking master. Oh. Mga kasuraw, seryoso ang pagmumuka.
Okay.
Kaya po parang niluluto yan, oh. Nakatalikod. Sarap ng bango. Kinamay-kamay.
<laughs> Aunin ko na yun eh.
Bagal lang para luto ko. Gutom na talaga ako, be. Ayos na laro yan.
Ay, dito na.
Ang sarap na. Ang araw bang ano yan.
Si Penny.
Yung para luto ko po, tingnan mo, oh. Puro po pawis.
Alam mo, mainit.
Pero, kala mo tunay na cooking.
<laughs> Ay, natin luto na.